Hindi siya dire-diretso. Yun, hanggang ano na yan, Fort Santiago na. Oh, tinatawag na Fort Santiago Riverwalk. Na, pinapasyalan na. Nandun yung isang entrance. Hmm. Yan yung dati pa. Kitang-kita to ng mga namamasyal sa Fort Santiago. Ayan, mga bahay doon, oh, sa gilid. Napakaraming mga ano ngayon dito, namamasyal. Fort Santiago. Ayun, naglagay na ng boya doon. Trash boom. Ayan. Para masalag yung mga basura. Water hyacinth. Ayan. Haba. Ayun, hanggang doon. Wala na makakapasok na mga basura doon. Water hyacinth. Na, pinapasyalan na. Ayan, ganyan kalawak. Andun lang yung mga puno. Paano siya, no? Pa zigzag. Hindi siya dire-diretso. Yun, hanggang ano na yan, Fort Santiago na. Oh, tinatawag na Fort Santiago Riverwalk.
Maestranza. Daming mga nakapark. Meron pa palang ano, ano dyan, issue dyan, no, mga kabayan. Ang laki pa niya, no? Pumasok ulit tayo sa Fort Santiago. Ayun, dahil mga turista ngayon. Ayun, nandun ang entrance. Ayun, Kalapate. Ayan. Tara, punta tayo dun. Ito na yung Plaza Moriones. Bali, nandun sa kanan ng ginagawang Pasig River Esplanade o Fort Santiago River Walk. Ganda, no? Ayan. Napakarami mga turista ngayon. Ayun. Ayan, mga ano to, estudyante to. Nasa educational tour sila. Ayan. Ang gaganda pa ng mga buildings dun. Parang mas gusto ko yung ano dito ah, yung uh, nilagay na mga tiles. Meron siyang pattern. Ayun ah. Ay. Natin dito. Puntahan natin ang Fort Santiago River Walk. Nandun naman ang exit. Yun. Sa may General Luna Street. Ayan, ng ruins of the Almacenes Reales o Royal Warehouses. Hmm. Ano pang ano dito? Valentine's. Ayan.
Pwede rin ano nga, ano mga kabayan, i-restore, reuse. Ito pa oh. Pero wala siyang pangalan. Baka kasama na to sa Royal Warehouses. Yan. Ayan. Napakalawak dito. Ayun, kita. Puntahan natin sa gilid. Ayan. Napakalawak pa rin dito. Ayan. Ang ganda pala dito. Ayan. Meron dito, the Bamboo Garden. Ayan. Kita ang Fort Santiago River Walk. Ayan, mga bamboo yan mga kabayan, no? Ayan. Nandito na yung kanal. Ayun. Meron palang daan papunta doon. Pero ano pa, sarado pa. Ayan. Maliit lang. Ayan. Ayun ang pinaka Fort Santiago River Walk. Kitang kita na ang Muelle de la Industria. Ayan. Baluarte Maestranza Herrerias o Herrerias. Pala, pala dati to. Form part of the walls of the Almacenes Reales, Royal Warehouses. Tapos dinemolish during the occupation of the United States nineteen four. Kasama siya sa ano, fortifications of the Intramuros. Ayan. Ayan. May pader pala dati to, no? Ganda.
Tapos ito yung ginawang daan. Tinapyas nila yung ano, yung ugat. Ayan. Kakaroon ng entrance dito, oh, papuntang Fort Santiago Riverwalk. Paano kaya yun? May bayad dito sa ano, sa may harapan. Tapos dito may daan. Baka maglalagay ng ano dito, ng guardhouse. Madumi pa tong ano, kanal. Ayan na. Dito tayo pupunta. Ayan. Nilinis na yung ano, yung pader. Ayun. Hindi na siya maitim. Hindi tayo pupunta. Ayan, tara, pasok na tayo. Wala naman mga basura. Ito, dito meron. May basura. Ayan. Saka yung tubig. Madumi pa. Pero may mga ano, may mga isda. Dito, oh. Tanggal na yung mga dumi. Maputi na. Fort Santiago. Ah.
Yan. Plaza de Armas. Yan. Sayang, sarado pa dun. Pwede makita yung ano dun. Yung Esplanade. Napakaraming mga ano ngayon dito, namamasyal. Fort Santiago. Yan. Ayun, meron pang ano doon, isang entrance punta sa Esplanade. Fort Santiago River Walk. Ayan, sarado pa rin. Natin sa gilid. Ayan, Baluarte de Santa Barbara. Ayan, dungeon. Ayun, tara, puntahan natin. Ayan, viewing deck dito. Meron pa doon. Ayan. Falsa Braga, Media, Narana. Semi ano siya, no? Circular. Ayan natin dito. Ayun. Ayan, sarado pa. Ito yung dati pang linear park. Ito hindi pa maayos. Ayun. Ayun na. Ayun.
Nandun yung isang entrance. Hmm. Yan yung dati pa. Ayun na yung pansalag sa mga basura. Hanggang ano na yan, ano? Sa may Manila Post Office. Yan, wala pang mga kalat. Ayun ang Delpan Bridge. Kitang-kita to ng mga namamasyal sa Fort Santiago. Ayan, mga bahay doon, oh, sa gilid. Hmm. Buti natakpan itong puno. Hmm. Muelle de la Industria. Ayan. Hmm. Pero maganda naman yung kulay ng ano, tubig. Yan. Ayan, kitang-kita ang ano doon, oh. Muelle de la Industria. Hmm. Binondo Intramuros Bridge.